Sa araw ng pag-cremate ng labi ng hazing victim na si Julio Servando, natunton ng mga otoridad ang lugar na pinangyarihan umano ng initiation rites. Iniimbestigahan na yan ng Makati Police.
May hiwalay ring pagsisiyasat ang NBI na naglabas ng isa pang kuha ng CCTV kung saan makikitang nakatatayo pa pero halatang hirap na hirap na si Julio. Saksi si John Consulta.
Nakakatayo pa pero maya't mayang bumabagsak. Kuha yan ng CCTV sa buhay pero pasuray-suri na noong si Julio Servando habang nasa labi ng kondong tinitirhan ng kapwa neophyte. 9:26 ng gabi nitong Sabado. Maging sa elevator, may puntong bumagsak muli sa pagkakatayo si Julio. May pagkakataon ding nakaupo siya at ang mga kasama sa sahig. Pero nakabulagta na siya ng kaladkarin palabas ng elevator. Wala pang 10 minuto mula nang dumating sa kondo kung kailan nakakapaglakad pa siya.
Doon sa ground floor ay nakatayo pa si Mr. Servando. At may mga footages doon na dumapa na siya sa bandang elevator.
Ang isa sa mga nakunan sa CCTV na unang tinukoy ng pulisya na suspect, lumutang para linawing empleyado siya ng kondo na umalalay lang kina Julio.
Bakit kailangan siyang hatakin si Servando?
Ay sa di ko kaya, sir. Ang naghatak na sir, yung si sir. Dahil sa sobrang bigat talaga, sabi at takin na lang daw. Sabi na, di, sir, pag ano na, nahatak na agad niya, di, nalalayan ko na yung kamay.
Na-found out ng NBI na ito ay empleyado ng condominium. So tumulong lang siya.
Ang grupo ni Julio galing daw sa bahay na ito sa Makati nung Sabado, ayon sa tip ng caretaker at miyembro ng fraternity na si Jomar. Pero meeting lang daw ang alam niyang mangyayari roon at umalis na rin siya.
Sa ngayon nga, masasabi ko ito pa lang ay informer, ano?
Paniwala ng mga pulis, sa bahay sinasabing nangyari ang umano'y hazing na ikinamatay ni Julio at ikinasugat ng tatlo pang kapwa niya neophyte sa Tau Gamma Phi Fraternity. Nagpunta man roon para sa parallel investigation ng NBI, Makati Police na ang pangunahing nag-iimbestiga matapos i-turn over ng Manila Police ang kaso. Walang dinatnan ng pulisya sa dalawang palapag na bahay na may garahe at may malawak na bakuran at pag-aari ng isang Merlin Venus, lola ng isang Brandon na Tau Gamma Phi member. Kwento ng mga kapitbahay, madalas daw maireklamo ang umano'y frat house dahil sa ingay ng pagtugtog ng banda roon. Bukod dyan,
Palihim na pumasok, palihim na rin na-interview, mga nag-ano. Yun lang. Ano pa.
Tapos paglabas, paano, ano nakikita niyo?
Ang nakita ko lang, madahon ng lakad niya, parang dikit yung paa na habang naglalakad.
Ika-ika.
Paika-ika na siya maglakad.
Ang investigasyon, inaasahan ng pamilya Servando na magbubunga alang-alang kay Julio na nakremate na kanina.
I hope the ones who committed this crime Understand what we feel, and I hope kahit konting-konting katiting man lang sana ma-feel din nila ang pag-remorse, ang pagsisisi sa ginawa nila. We just have to live with the risk. If you want justice, you have to risk everything. We will miss him so much. We thank him for the 18 years that we had.
Emosyonal ang pamilya, lalo pag naalala ang sinapit ng anak dahil mahigit 100 palo ng paddle at suntok raw ang tinamo nila ng mga kasama ayon sa ibang biktima.
Over 110 or 120, ano daw eh, what do you call those, palo, oo, dami. So masama rin ang tama ni anak ni General Raval.
Labis din ang panghihinayang ng mga kaanak at kaibigan ng pamilya Servando sa Iloilo.
Tamaan gina siya ka caring nga bata. Sa mga tiyo, sa mga tiya, sa mama niya, sa mga cousin niya. Super palangga gina iya sang mama kag papa niya.
Iuuwi ng pamilya Servando ang mga abo ni Julio sa kanilang hometown sa Bacolod City. Ako si John Consulta, ang inyong saksi.